Yes, hello! Welcome back to my channel. Ito na naman si Inday Bagat, ang iyong openmindedvlog. And for today's video, ang dami pong nagre-request nito. Sabi nila mag-share daw ako tungkol sa sarili ko, tungkol sa mga bagay-bagay na kung saan ang mga weakness ko, kung saan mabilis din akong malabasan sa mga bagay na ganito, mga ganyan. So, di ko alam kung bakit tinatanong nila. Baka gusto nila akong tikman. <laughs> Baka may plano sila sa akin pag ako ang nakikita nila. So, sinabi ko na sa inyo, mataba lang to. <laughs> Taba lang to at matutunaw lang to. <laughs> Hindi po tayo kagandahan, pero ewan ko na lang kung kaya mong sampung aham sa akin man lang. <laughs> So mga dudong, sa mga nagtatanong, ito na po yung video na may share ko na saan ba ang spot na, ano ba ito? Weakness ko, yung spot na ano, mabilis ako nito. Di ko alam na ito pala yung kahinaan ko. <laughs> So, isi-share ko na sa inyo yung kahinaan ko pagdating sa tinatawag nating bakbakan. So, minsan ako mag-share sa mga bagay na ganito. Pero, ito na, tinatanong nyo ako, so isi-share ko na. So, naglalaro pala ako ng ano, so mamaya na. So, mga dudong, number one po na mabilis ako ma-on, no, mabilis ako ma-L pagdating dito is kissing. Yes. Yung halik, no? Pag marunong ka pong humalik, dudong. Kasi hindi po ako yung babae na basta-basta na lang bukaka ng bukaka dyan, no? Na pag hinihimas ay bukaka agad or ano. Or sa simpleng halikan or sa simpleng, mayroon kasi mga babae na sobrang delicate na pag hinaplos mo lang ng ganyan, ay nakinikilig na yung ginaganon. Hindi, wala yung effect sa akin siguro dahil sa cover sa aking taba. Kaya hindi na pumapasok sa aking kalamanan <laughs> yung mga kilig-kilig na dyan, no? So, isa din is yung manonood ako ng mga video ng mga ganyan, no? So, hindi ako naiil sa mga video na, meron kasi mga video na PO, mga ganyan na puro na lang plok-plokan, diretso plok-plokan, diretso pasok labas sa ganyanan. Hindi po ako na-on sa mga ganyan. At lalong-lalo na na hindi ako ma-on sa mga lalaking mahilig magpasa ng kanilang saging, no?
Pinapakita yung kanilang saging na ganito, maraming turok, maraming bulitas, maraming, hindi po ako na-on sa mga ganyan. So alam nyo kung saan ako na-on? Sa mga lalaking mahilig humalik, marunong humalik, no? So dyan ako mabilis, no? Lalong-lalo na mahilig siya humalik sa likod, no? Sa likod. From tainga sa likod, papuntang batok, papuntang likod, hanggang sa baba, iwan ko na lang na hindi ako liliyad niyan. Iwan ko na lang na hindi ako <laughs> mag-ano niyan, magbaba ng aking itnap dyan. No? So yan po ang isa sa mga weakness. Kung ikaw po ang nanonood, Inday, kung pareho tayo ng weakness, paki-comment down below. Kasi isa yan sa mga weakness ko na kapag hinahalikan ako sa likod ng aking tainga, sa batok, papuntang baba, ay da, iwan ko na lang. <laughs> Iwan ko na lang, no? So yan po ang isa sa mga weakness ko, yung lalaki na marunong humalik, no? At yung iba naman is, sabi nila is sa bundok. So wala akong ano sa bundok. Hindi ako ano dyan sa bundok. Kahit marunong pa kayo magmasa sa bundok, marunong pa kayo, hindi ako dyan naiil sa bundok na yan, no? Kahit anuhin mo, lamasin mo pa ng todo yung bundok na yan, hindi ako naiil sa bundok. Kahit may kagandahan ang ating bundok, no? So makikita naman siguro ninyo na may konti ding ano, kung pwede palang ipagpalit yung bundok ko sa mukha ko. <laughs> Para makakuha tayo ng lalaki. Sus, Ginoo. So, sino ba ang magkagusto sa mukha na ganito? So, wala po talaga, Dodong, akong ano dyan, kiliti dyan sa mga bundok-bundok na yan. So, sorry kung mahilig ka sa bundok dahil hindi po talaga ako mag-ano sa bundok. So, kahit ipagpalit po mo yung mukha ko ang kumuto nimo o akong bundok ang anuhin mo, so hindi talaga ako maiil dyan. So, third time kung saan ako maiil, one first pa dito, no? First pa pala yun kung saan ako maiil, dong ang halik, no? Ang halik doon sa linyo, ganyan. So, pangalawa is yung tinatawag nating marunong kang humalik sa baba, no? Walang babae na hindi ito gusto. Gustong gusto to ng mga babae, yung marunong kang humalik sa baba. At hindi lang halik yung parang <tsk> yung gano'n na halik, ha? No?
Sa Bisaya po kasi may meron kaming ano niyan, TDK ang tawag sa amin Bisaya. Yung tila dalang kitkit. <laughs> Yan po ang tawag namin sa Bisaya. Kung marunong ka. So meron pong mga lalaki na hindi talaga marunong sa mga bagay na ganyan. Yung alam lang nila ay salik-halik, hindi sila marunong maglaro doon sa tinatawag natin triangle, no? Yung iba din ay kinakamay. Dudong, wala pong babae na hilig magkamay-kamay, no? Gusto nila, ano, yung ginagamitan mo ng muscles. Ang kamay po kasi matigas, masakit, lalong-lalo na na wala pa, hindi pa siya ready, wala pa siyang ka-oil-oil, hindi pa siya nagbabasa. So, masakit pag kinamay nyo agad. So, kailangan gawin ninyo ay gamitan nyo muna ng inyong DILE bago nyo laruin ang inyong mga kamay-kamay dyan, no? So, yan ang pangalawa kong weakness, mga dudong. Marunong kang TDK, marunong kang sumisid, marunong kang maglaro doon, no? So, no problem naman kung mahilig ka sumisid kay alagang Colgate naman yan. <laughs> Alagang Colgate naman yan, no? So, pwede lang naman na takpan nyo yung mukha ko ng dyaryo na sa gusto nyo mga artista. So, walang problema. So, walang problema mga ganyan na bagay kasi sa mga mukha na ganito, hindi naman talaga to nakaka-L sa mga dudong. So, kaya nga loveless tayo eh. Wala tayong kajowa-jowa dyan. Eh, so, third time, third steps kung saan ako na-L is yung ano, yung lalaki bang sasayawan ako. Yung sasayawan ako tapos may paano-ano siya na yung lalaking sumasayaw na naghihimas-himas sa kanyang ano. <laughs> Sus, kaigat ba ni mo, day? Ang landi mo talaga, day. Oo, yung lalaki na sumasayaw-sayaw sa aking harapan tapos hinimas-himas yung sa kanya. Oo, yung ano, yung hinimas-himas niya, yung saging niya, yung parang, para bang inaano niya ko, inaakit niya ako. So, yan po ang mabilis. Mabilis ako ma-L dyan. So, kung ikaw, Dudong, marunong kang ganyan. So, ba, hindi ko alam kung bakit nagtatanong sila sa akin ito. May plano yata itong mga dudong na to. <laughs> May plano ba kayo? <laughs> PM nyo na nga ako kung may plano ba talaga kayo. Oh. So, yun nga yung ano ko. So, hindi po lahat ng babae ay pareho-pareho ng gusto.
Iba-iba po kami ng gusto. So, nasa inyo na po yan kung paano tuklasin ang mga kahinaan, ang mga gusto ng inyong irog. So, the more na adventurous kayo, the more na malalaman ninyo kung saan yung tinatawag nating mapa ang isang jowa ninyo. Kaya marunong kayong makinig, makiramdam sa body language ng inyong kajowa-jowa ang isa. Marami pala kayong jowa. Ang hirap magtagalog, Bisaya mo si Inday. So sana napasaya ko kayo sa video na to. So sa nagtatanong, di ko alam kung anong plano mo, bakit mo ako tinanong kung saan yung mga kahinaan ko pagtungkol sa bakbakan. Siguro may plano ka siguro. So ikaw lang ang may alam <laughs> niyan kung may plano ka o ano, no? So kung may plano ka, pumunta ka na sa Dubai. <laughs> So yun nga. At saka thank you for watching. Bye for now.